Full support ang global icon na si Heart Evangelista sa kanyang stepdaughter na si Chesi para sa first ever prom nito.
Happening right now on Showbiz Balita.
Hinangaan ng mga netizens ngayon ang pagiging supportive stepmom ng Kapuso actress na si Heart Evangelista sa kanyang stepdaughter na si Chesi. Kinayon talaga ni Heart ang pag-aayos sa anak ni Chiz Escudero para sa pag-attend sa first ever prom nito. Noon pa man, sinabi niya ng Kapuso actress na napakaganda daw ang relationship niya sa mga anak ng asawang senador sa una nitong partner. Makikita ang buong preparation Chesi at ang pagiging hands-on stepmom ni Heart na siya mismo ang tumutulong sa hair and makeup ang anak ni Chiz at tinawag ng mga netizens si Heart na isang cool stepmom. Present rin ang aktor na si Breezy si Beauty lang date ang dalaga sa kanyang special night.
나 약속 장소 한강 달이 오기 전 만나 우리 공식 답이 여기 우린 눈.
See. Sexy, look at that.
I think your phone will fit. Talaga. Kasi yan.
Chesi, tawa mo yan. Huwag mo tinatago. Ay, pucha.
Pumasok sa freezer.
Guys! So, Jessie, super cute na to.
Hi, Michael.
I'm so excited. I walk here.
So cute!
Jessie, sit here.
Go, go, Chess! Minsan lang to!
Yeah, sayang, sayang. Ang ganda.
Smile!
Ate Mel, picture pa dali!
Dre, dito.
Fudge!
Down, yeah. Sige. Well, Jessie. Support, support. The railing. Okay, yan. Ang cute! Ang ganda ng suot mo, Bryce. Ganda ng shoes.
Yan. Ang cute niyan.
Super. And Jessie, oh, sit down.
Ay, dito ka! Cute lang. Yan, cute, cute. Jessie Horam Hey.
Hindi, Boshi.
Cute! Ang cute.
Sama ka na, dear.
Okay. Bye, dear. Sama ka na.
Okay, bye, gotta go. Ciao. Take lots of pictures, videos. Jessie! Bye! Kayo na bahala, please save each other from the bullies of this world, ha?
Pero ano?